Uh, good afternoon po mga ka-reels. Meron pa akong tutorial po ngayong hapon na to. Maghihinang po tayo ng tanso sa pamamagitan itong dalawang bakal na itong na plancha. Hinangin ko po ng tanso. Paano natin ipagdikit po ito? Itong makapal na bakal. Ito po dalawa. Ito po ito. Itong dalawa na ito. Ipagdikit po natin ito. Bago tayo mag-umpisa, bubuksan po natin itong oxygen. Ito, yung hangin. Yan. Bubuksan, then pihitin dito para para kasi kahit buksan to, pag maluwag to, hindi ito lalabas ang hangin, kaya higpitan ng bahagya lang. Medyo yung gauge po kasi ito, dapat nakakontrol to sa five kasi lang nasira yung gauge ko eh. Pero dito naman, binuksan ko ito pataas, kasi tiling. The same function din, higpitan ng bahagya. Tapos yung, yung gauge niya, papalo ng five. Kaso lang sira itong gauge ko, kaya pinapansya ko na lang ito mga ka-reels. Kabisado ko na kasi ito eh. Yan. Saka tayo pupunta rito sa paghihinang sa tanso. Mga pamaraan sa paghinang sa tanso. Ito mga ka-reels ha, ihanda ko lang yung mga gagamitin. Hindi po natin pwede ipagdikit ito kung wala po tayong borax. Ito po ang gagamitin natin, borax. Pandikit po ito para ma-join yung metal to metal to bronze. Metal to bronze. Diba? Initin po natin ito. Timplahin po natin. Tapos ito, ito yung bronze rod. Isalang man natin dito para uminit. Painitan, saka isawsaw para kumapit yung pandikit. Hindi ito basta-basta kakapit, hindi, iinitin muna natin.
Makikita nyo mga, mga karils, tingnan nyo po maigi ha. Pag mainit na po siya, pwede na i-apply itong hawak ko kung may pandikit. Pag hindi ito mainit, hindi po ito kakapit mga karils. Ito. Yan. Kulang pa sa init po yan. Ito. Medyo makapal siya kaya kailangan i-preheat maigi. Ito na po. Natutunaw na po yan. Apply na po natin pandikit. Makapal na po ito. Kahit makapal pa dito, kahit papakitin ko ito. Tuloy-tuloy lang po. Apply lang po ng pandikit ito mga karils. Pag walang pandikit, hindi ito kakapit. Napakasimple lang po mga karils. Kailangan may pandikit po po palagi. Ganun lang kasimple mga karils. Oh. Simple lang pa, naglalaro lang kayo.
Ganun lang po kasimple mga karils ang pag-welding ng tanso sa bakal na makapal. Tignan niyo po, awak. Tingnan niyo po. Oh. Yan, parang welding po ng ano, pulidong pagka, pagka-welding po. Yan, napakaganda po ang tingnan po natin mga karils. Madaling matutunan po. Sa mga hindi pa naka-experience sa paghinang sa bakal sa bakal na makapal, yan po lahat. Procedures po. Step by step lang po yan. Pero napakadaling matutunan. Pipreheat muna, tapos pag mainit na, saka i-ano yung tanso na may pandikit. Pag wala ho noong pandikit na borax, itong borax, itong borax na to, hindi po ito kakapit mga karils. Pero tingnan mo, parang, parang winilding siya ng stick. Parang winilding ng shielded metal arc welding, S M A W. Ang ganda nga ng ano, appearance. O sige po mga karils, just react, comment, and share my videos para marami makapanood, para marami tayong mga friends na sa F B Reels. O sige, bye-bye.